Maayong gabii kayong tanan, mga kaigsuonan, ania na sab kita karon sa ato pod nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then karon nga Domingoha, ato ang pamalandungan ang usa ka dako sab nga piyesta nga gitawag nato og dedikasyon sa Basilika sa Letran. And then ang ato ang Ebanghelyo ato asad nga pagakutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 2, bersikulo 13 ngadto sa 22. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligya og mga baka, mga karnero og mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamisa ug mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligya og mga salampati: "Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himoang merkado ang balay sa akoang Amahan." Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, "Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo." Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, "Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini?"
Si Jesus mitubag, "Gub-a ninyo kining maong templo ug tukoron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw." Og sila miingon kaniya, "Kap-atan og 6 ka tuig ang pagbuhat nining temploha, unya tukoron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw?" Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan, sa dili pa ta mohimo sa atuang pamalandong, atoa usab nga matawag nato og iampo, labi na gayod ang nabiktima sa bag-o pa lang nga bagyo nga Tino, no? And then kaybaw naman gyud mo unsa kadako ang damage niini. Bisan gani sa amoang lungsod didto sa Balamban, hangtod karon nanawagan pa gani ang among mayor og tabang, labi na sa survival sa mga tao. Then inyong makita nga daghan sad ang mga kinabuhi nga nakalas, atong iampo. And then imo ato sa nakita pila ka mga balay ang nga wash out, and then mga sakyanan nga nag-pile up, grabe ang damage. Nya before ani na didto pod sa northern part of Cebu ang earthquake, dili ba? Ya nalabasan pod roy bagyo kuno nga moabot siya. Apan wa ni magpasabot na wala mahigugma ang Dios kanato. Wala ni magpasabot nga gibiyaan kita sa Dios. Mao ni nga atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon nga dili unta ta mawad-an sa atong pagtuo, paglaom diha sa kinabuhi. Padayon ta. And then atoa sab nga matawag na tabangan. So sama namo sab nga mga pare sa Balamban o sa Asturias na may matawag nato og Pundok sa mga pari sa Balamban ug Asturias ang gitawag namo BAC 7. And then kaybaw biya mi nga na-damage amo sang lungsod. Mao na kami nga mga pari mismo nag donation drive mi sa amo ang tagsa-tagsa ka kaugalingon nga gikan gyud sa amo ang tagsa-tagsa ka mga bulsa. Mao na nga okay kaayo ang amo ang donation drive sa among tagsa-tagsa ka kaugalingon. Nya mao na nga nakapalit mi og matawag nato worth 250,000 nga mga bugas nga 5 kilos lang. Amo nang dalhon kung maayo lang panahon karong Lunes kay pagpakabana nga kami sad nga mga pare nga gikan sa Balamban ug Asturias, we are also journeying together sa among katigulungsod sa nga matawag nato og naapektuhan sa bagyo nga bag-o pa lang nga mihatag dakong damage. Mao na nga magpakabana sad ta, no? Dili lang nga mag-post doing nothing. Ya, magsige bagulbol, sige og mahay, and then doing nothing. Oh, ato mo nang right sa kami magbagulbol sa mi, but we have also to help. Matod pa ni Archbishop Alberto Uy, dili ron panahon nga maglalis ta, panahon pa karon nga atong tabangan ang mga nabiktima. Mao na iyang panawagan. Mao ni nga mapasalamaton kay ko sa mga kaparian sa taga Balamban o sa taga Asturias nga gikan sa ilang kaugalingong bulsa. So nga mi donate nga among gipundok sa ngalan sa BAC 7 Balamban Asturias Clergy. Nga mao na nga nalipay sad mi, nawag mi sa among mga kaubang pari sa Asturias, si Father Sinining, o sa Balamban, si Father Kokoy, o si Father Alan, nga duna mi i-donate nga mga canned goods o mga bugas kay gikan sad mi amoa sa nang lungsod nga among gigikanan. So, mapasalamaton gyapon ta, mga kaigsuonan. So, Manginaot ta nga makalingkawas na ta niining mga katalagman ato karon nga giatubang. Nya ang Jubilee year moingon, let us not lose our hope. God is always with us. God will always shower His blessing to us. God will never abandon us. Okay? I just hope na ato anang madala sa ato ang pamalandong. And then, ang ato ang kapistahan maong gitawag og dedikasyon sa Basilika sa Letran. Actually, gamay lang background na ay upat man gyud na kadako nga basilika ngadto sa Roma. Sa Mary Major, ang Basilica sa Mary Major, Basilica of St. Paul outside of the walls of Rome, nya Basilica of St. Peter, kana ron nga matawag na aron ang Santo Papa. Ang ika-upat mao ni ang Basilica sa Letran, kining dedication. Unsa may ngano unsa man ning dedikasyon sa Basilica sa Letran? Actually, mao ni ang primero gyud nga basilika among the four nga gitukod panahon ni Emperor Constantino. And then kung imo sad nga tan-awon, mao ni ang seat sa Bishop of Rome. So to pa ang katong Santo Papa naa diha magpuyo, seat of bishop. Mao ni nga dili lang ni siya basilika, cathedral gini. Kung kag cathedral, seat of the ministry of the Pope, seat of the matawag nato og sa papacy, sa Roman Pontiff, sa to pa mao ni ang katedral sa matawag whole upat sa upat ka basilika. So this is the center of the ministry. Seat ang chair of the Bishop of Rome naa dinhi. Mao ni siya. Mao ni nga importante kay ni Basilica sa Letran kay this is not just the mother of all churches, but this is the symbol of unity among the churches in the whole world. Kay mao ni ang seat cathedral sa matawag nato sa Bishop of Rome nga mao ang Santo Papa. Sa pa niya kana ba yang mga obispos tibuok kalibutan appointed ba na sa Santo Papa? So this is the symbol of unity, not just a mother of all churches. Nga mao ni nga ato ang gihandom karon ang mao nga basilika. So dako kay ni siya og matawag nato og historically dako kay ni siya og impact sa ato pod nga simbahan. So mao sab ni ang matawag nato, ako lagi kon primero gyud ni nga sa basilica nga among the four basilicas in Rome. And then this is not, as I have said again, again and again, this is not just a basilica, but this is the cathedral, the seat of the Bishop of Rome, nga mao sa Papa. Mao na importante kaayo. So, this is also a great, this fiesta, this is also a great reminder to all of us that we are in communion with the Pope nga tuwa sa Roma. So, we are one with the Pope. We are united as one under the ministry of the Pope. Nga Pope Leo, no? Si Pope Leo. Mao ni ang ato ang Santo Papa karon. Mao ni nga mga kaigsunan, nindot sa kay ni nato pod nga saulugon kini gitawag og dedikasyon sa Basilika sa Letran. And then kung imo sad nga tan-awon ang mga readings tanan, labi na pod ang ato pod nga matawag nato ebanghelyo, gipahaom sad sa matawag nato unsa ang simbahan. And then sa ebanghelyo nato atong makita unsa kasuko si Kristo. Dili ni ang kasuko ni Kristo is not an expression of violence actually. Mao ni right, gitawag ni sa in English of righteous anger because of his zeal, passion sa matawag nato of the sacredness of the temple of God. So, sa ako nang gikaingon, si Kristo sa Ebanghelyo nasuko, but this is not in a form of expression of violence, lahi na. But this is in the name of zeal, passion of Christ, of God's presence in the temple of God. Mao na nga, iyahag yung matawag nato og himo sa latigo, iyang gipanglatigo ang mga mananap, nga iyang gipanglimbuwad ang mga lamisa sa matawag nato og sa mga money changers nga sa laktod nga pagkasulti, iyang gilimpyuhan ang mao nga balay sa iyang amahan. And mingon siya, "Do not make the house of my Father as a marketplace." Kung maghisgot kag merkado, unsa may naa sa merkado? Naa ang pangilad, naa ang kahugaw, naa ang tanang inhustisya, naa tanang tikas sulod sa merkado, di ba? Nya mao na all kinds of business na diha, kayagaw, kasamok ug uban pa. Do not make the house of my Father as a marketplace. This is the house of prayer. This, nga, emphatic ayo si Kristo diyang dapita. Nga, this is the house of prayer. Ya kung maghisgot sad ka og house of prayer, sa ato pa naa ang kabalaan, naa ang pagkasolemni, naa ang pagkasagrado, and then ang prinsipyo ni ana mao what is sacred should always be dealt in a sacred manner, nana sa liturgy. So ato pa, hagit sad ni nato pod, no? Nga ang atoang simbahan, atoa pod ni siyang paninduton. Dili tungod kay atong ikumparar sa uban. Paninduton in the sense na this is the dwelling place of the presence of God. Paninduton in the sense na it become conducive in our personal encounter with the Lord in this place. Paninduton in the sense na we can feel at home with the presence of God. Dili ba? So, noon, hagit po ni namo mga pari, na kita gyud ang mulid sad ang mga tao, kita sa mga tao, ato pong suportahan na ato mga kaparian. Mag-unsa mo lang pod og ang pari na pod og wa sad ang parokyano, mga katawan. Dili ba, mga kaigsuonan? And then, nindot sa kaayo ang twist ba sa matawag nato the church as a building and the church as people of God. Ya mao to ang atong lawas templo sa Dios. Templo sa Espiritu Santo. So, God dwells in our heart.
We are the living temple of the Holy Spirit. Nga ang twist ba nga moingon nga ang communion nga matawag nato buhaton ng sulod sa simbahan, mao kini ang panaghiusa sa katawhan nga nagbalaan sa ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon. So, God dwells in our heart. And then, the Holy Spirit lives in us. From the very beginning, we are the image and likeness of God. Pag-abot ni Kristo after being redeemed, we become the new creation. Children of God, newly redeemed from being enslaved of our sins, dili ba? And then, this is the new temple of God. So, kung atong tan-awon sa ato apod nga in line with the teaching nga this is the house of my prayer. Ato sa ang tao sagrado. Dunay kalag aron sayon sabton. Nya sa ato ang pagkasagrado, mao na we have to take care of our body. Take care of our body. Don't abuse. Ayaw panamastamasi, ayaw binuangi, kundili atimanon nato ang atong sagrado templo sa Dios. Mao na kung makakita ta sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon as temple of the Holy Spirit, we can also show respect to each other. Dili ba? Kay makita man nimo, ma-feel man nimo ang pagkasagrado sa tao. Mao ni nga niining kinatibuk-an niining atong pagsaulog karon sa kapistahan sa dedikasyon sa Basilika sa Letran, mao ang seat of the Bishop of Rome nga mao Santo Papa, is the symbol of our union with the Pope. Mao ni nga ato ning dalhon, God, we are also in union with the Lord.
We are sacred. Balaan ta sa tagsa-tagsa nato ka kaugalingon. So, atong iampo ang atong mga kaigsuonan, ang mga masakiton. Among langitnong Amahan, panalangini ang mga kaigsuonan, mga masakiton. Ayuwa sila, silang tagsa-tagsa ka mga balatian. Tabangi usab ang nagatiman nila nga unta magmakanunayon, magmadasigon sila usab. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ani lang sa kukutob. Magkita na pud ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa atong FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Manghinaot kitang tanan.